Ayan, ito guys, isi-share ko sa inyo na. So, alam ko yung iba nararanasan to na na nare-restrict sa monetization. So, ayan. So, uh, kapag na-restrict po tayo ay huwag tayong mawawala ng pag-asa. So po, uh, kakabalik lang halos ng uh, earnings ko sa ads on Reels sa Facebook. So, ayan. So, na-restrict po ako. So, pero ang ginawa ko, kasi nga na-restrict ako sa earnings. So, halos minsan ayaw ko tingnan yung ano ko, yung dashboard. Pero ang ginawa ko, kahit na na-restrict ako, so ayan, sabi, marami ako napagtanungan, marami nagsabi sa akin na totoo yun nare-restrict pero bumabalik. Pero yung iba kasi umabot ng three to four months. Ay, ayun na nga guys. So, appeal ako ng about sa restriction ko. So, siyempre, di ba may choices naman report a problem, ganun. So, ayan. So, nag-report ako. So, ito pala, uh, kahit na-restrict ako, sabi nga nila, kahit may restriction ka sa Facebook or sa earnings mo, dapat continue ka pa rin sa pag-upload ng mga reels, ng mga videos, ayan, ng mga magpo-post ka ganun. So, ayun. So, di ako tumigil sa ganun. So, continue lang ako kahit na alam ko na walang kikitain yung reels na ina-upload ko. So, continue lang para, ibig sabihin, ma-maintain mo yung dashboard mo. Saka makikita pa rin, ma-update ni sir na kahit na restricted ka, masipag ka pa rin mag-upload. Kaya, dapat ganun pag na-restrict ka, tuloy-tuloy pa rin yung pag-upload. So, ayan. So, ito guys, ang good news is, uh, almost, uh, wala pang, baga, wala pang isang buwan, halos three weeks pa lang na na-restrict ako guys. Ayun, pagtingin ko sa dashboard ko, tuwang-tuwa ako guys kasi wala na ang restriction ko. As in, malinis na ulit yung dashboard ko. So, makikita mo siya, okay na siya. So, ayan. Na-delete ko nga yung, ano ko, uh, yung may violations ko. Kasi nga, kapag na-restrict ka sa earnings, di mo alam kung saan hahanapin mo yung uh, may violation ka. So, ang gagawin mo is manghuhula ka. So, sa, sa napipil mo naman kung alin talaga yung parang feeling mo na may, uh, may violation ka doon. So, i-delete mo na lang yun, huwag kang manghinayang. So, mag-upload ka na lang ng panibago. So, ayan. So, kaya sa mga na-restrict yan, huwag tayo mawala ng pag-asa. Although mag-aantay tayo ng matagal ng ilang buwan, pero continue pa rin tayo sa pag-upload. Kasi pag nakita ni sir na masipag ka, aalisin niya yun. Saka tuloy-tuloy pa rin na kikita ka at malilinis ang uh, dashboard mo. So, ayan. So, ayan. So,